Siya araw-araw. Kaya hindi ko mapigilan na maging emosyonal kapag magbanggit ako ng pangalan ng nanay ko. Basta pamilya ang pag-usapan, yan ang weakness ko.
Dahil nasa abroad ang kanyang ina at madalas naman nasa bukid ang kanyang ama, ang kasakasama raw ni Elias noon, ang kanyang Lola Miriam at Lolo Marciano.
Dili man bugoy na butaan man.
Sa daghan na among apo, hinigugma gyud namo si Dibdib, mao gyud nang gimahal namo.
Sa kanila ako natutulog araw-araw. Sila din ang nagbabantay sa akin, sila ang nagbigay ng allowance.
Inspirasyon ka.
Dahil sa kanilang pagsisikap, nitong twenty twenty-three lang, nakapagtapos si Elias ng criminology.
Malaking tulong sa akin. Nasasanay na yung katawan ko sa natrabaho na ganun.
Nandito na naman ako, namumunat sa kabukiran.
Pero sa halip na maging pulis, sinunod daw niya ang sigaw ng kanyang puso, ang mag-perform. Inumpisahan niya sa pagva-vlog. Ipinakita ang kanyang buhay sa bukid.
Ah, dili po na mawala tong kagandahan diya. Ay!
Hanggang nagpasample ng kanyang boses at dance moves. And the rest is history, ika nga. Si Elias, naimbitahan na ngayong magtanghal sa iba't ibang mga probinsya ng Mindanao.
Napupuno talaga ang isang area kapag nagigig kami. Nararamdaman ko sa aking sarili is proud na proud, masayang masaya.
Maraming fans na rin daw ang nagdi-D M o direct message sa kanya.
Sinasabihan nila ako na, pwede ba tayo na lang? Pwede bang magkita tayo? Matawa lang din kasi mabait naman ako na tao at saka masarap din. <laughs>
Sa mga humuhopya o umaasa kay Elias, awat na! Tapos na ang laban! Meron nang nanalo at nagpatibok ng kanyang puso, si Abigail na aminadong selosa.
May fans kasi dati, ano, humalik talaga dito. Kasi very territorial ako eh. Yung, yung akin, akin. Tapos ngayon, oh, na-realize ko na since nag-expand na yung circle niya, yung mga tao na nakakasalamuha niya, kailangan ko talagang mag-adjust.
Maliban daw sa charm ni Elias, na-fall din daw si Abigail sa puso nito.
Makita mo talaga na maganda yung kanyang heart.
At meron na rin pala silang anghel, si Apollo.
Si Elias talaga is super hands-on sa aming anak.
Paano ngayon? Kasi malayo ka sa kanila.
Pan ka syempre, nasanay ka nga perminti mo sabay. Hangtod niya naabot sa point ay ani, pero okay lang man kay makasabot man pod.
Hindi biro yung napagdaanan namin. Ngayon, unti-unti na naming naaabot yung mga sinasabi lang namin dati na, hey, M J S ka, unta ka nang makatugtog ka sa kanang big stage.
Pang, uli na. Mingaw na ako nimo, Pang.
Buntag!
Kahapon lang, umuwi si Elias ng Magpet para bisitahin ang kanyang pamilya.
Kamusta?
Na mo pira man.
Hapit na mong birthday, oh.
Nakipaglaro siya agad sa kanyang mag-ina na miss na miss na niya.
La, I like it.
Ay, laki mong gusto. Agaray!
Sinamahan din niya ang kanyang ama na muling magtaping sa bukid, na sinabayan pa niya ng pagsayaw. Kinagabihan, diretso naman si Elias sa gig nila sa Califest twenty twenty-five, Calinan, Davao City. Ang hindi alam ni Elias, may sorpresa mula sa kanyang number one fan, ang kanyang nanay Ninita, all the way from Bahrain.
Stay always humble at laging pasalamat sa Panginoon.
Sa lahat ng na-achieve mo at laging mag-iingat sa bawat event na pupuntahan mo.
Tatandaan mo na narito lang kami ng pamilya mo at laging susuporta sa magandang hangarin mo sa buhay.
I love you, anak.
Sa ngayon, hindi ko pala kino-confirm ang sarili ko na sikat ako. Paminsan-minsan din, kinakausap ko rin ang, ang sarili ko. Sikat na ba talaga ako? Kailangan ko pa siguro magsipag para maabot yung pangarap ko. Gusto ko kasing ano, whole world. <laughs> Hoy! <laughs> Pangarap ko na maka-show kami sa iba't ibang bansa. Pangarap na lang man din ako, lubos-lubosin ko na lang.
Lipad, lipad, saan ang gusto mo? Patuloy ka lang sa mga pangarap mo.
Tama yan, Elias! Pag nangarap ka, taasan mo na at ipakita sa buong mundo ang talento ng tubong Mindanao. Aim high and hoo-ha-ha!